Hi!
Hi po.
Hi!
Saan po tayo papunta ngayon?
Welcome to Paglitaw.
Paglitaw.
Sa Paglitaw. Mga ilang oras po kaya tayo papunta ron?
three to four hours.
three to four hours.
<laughs> Mga nine or ten.
Sobrang, sobrang layo pala nun ah. Kaya ba natin?
Kayang-kaya.
Okay, wala lang gapangan ha. <laughs> Kanina gumagapang na kayo eh.
Edit mo na lang, sir, pag may gumapang.
<laughs> Sige. Daming karga. Loaded. Ay, pabuy, pabuy ang ano, dadalhin doon sa ano?
Oo. Oo.
Sa Paglitaw.
Oo.
Parang meron pa isang kabayo doon ano?
Wala na.
Ah, wala na. Last na ho yan.
Oo.
Sige po. Pwede nating makita baka may mga kaibigan na ano na gustong magbigay ng pambili. Matagal nyo na hong hindi na bibili yon.
Noong simula ako.
So, ang ubo nyo po ate ay ano na, nasa isang buwan na mahigit.
Oo.
Tapos, hindi nyo pa na papacheck up.
Noon lang kami galing na ospital.
Ah, so, pag galing,
Ay ngayon, hindi pa.
pag galing nyo sa ospital, mula nun, hindi, hindi na kayo nakabili ng gamot.
Hmm. Hindi ko nga na anuman.
Hindi nyo na nainom. Pero may mga reseta po kayo.
Mayroon po.
Pwede pong makita yung mga reseta niya.
Una mga daw mo ano sa. Yan sa puting bag.
Oh.
Galing ka sa pinang mo.
So, naresetahan lang po kayo, pero hindi yung nabili.
Hmm.
So, ngayon po ay ang nainom nyo lang ngayon, yung ino, madalas yung ininom, sambong.
Ang kung
Tapos kagabi, nung sinabi ko sa inyo yung bawang, ano ho? Bawang lang.
Kinain ko naman.
Nakain niyo yung bawang. So,
Nabawasan yung ubo ko na. Tama na pati lima.
so kahit kahit papaano na wala yung ano, nawala yung
Sa katawan niya.
nakatulog kayo ng mahimbing dahil sa bawang.
Mm.
So, ang problema ni ate ay hindi makatulog dahil sa ubo, ano?
Mm.
Huwag ka maingay.
Oh. Ayan po yung kanyang... Ito po ba ang bunso niyong anak?
Kaya,
<laughs> Anong pangalan mo? Jano?
kaya,
Shano?
hindi, rin.
Ayan.
Ito, ah, natambog sa putik.
Ay, natambog yung mga reseta. So, ang daming reseta.
Isang,
May nabili po ba kayo dito kahit isa?
wala na po.
So, wala kayong nabili dito. Kahit isang ano, gamot mula nung umalis kayo sa sim, sa ano sa hospital.
Hmm.
So, yun. So, ang dami. So, paano nga kayo gagaling kung, kung kahit isa walang wala kayong nabiling ano?
Ano mang tumulong sa akin kasamahan man. Ng pangbili ko ng gamot.
Ah. So, magkano kaya abutin ng gamot na yan?
Mahal daw iyan ay sabi nung
Ah.
N C I P ko ano.
Ito yung galing kayo sa ano sa Rizal Medical Center. So gaano, gaano kayo katagal sa ano diyan sa Rizal Medical Center?
Hmm. Isang linggo na lang at isang buwan na.
So halos isang buwan po kayo ano.
Hmm.
Simula noon yung ubo nyo hindi nawawala.
Simula noon hindi na tanggal yung ubo ko.
Ay.
Hinihingal na pati.
Tapos problema hindi kayo makatulog.
Yung pag ako nagising at tinubo, yung konting tulog, ay hindi na rin makakatulog at ubo ng ubo.
Opo. So ubo ng ubo. So ang hirap pala matulog talaga no pag may ubo.
Hindi na matulog pag inong ubo.
So hindi rin gumagaling kahit sambong yung ano nyo ano.
Ah, ako nangangat-ngat na pati na ay nalaga ako.
Yung lagundi ho hindi nyo na-try pa.
Ay, hindi ko ba yung naiinom yung lagundi.
Mm. So try nyo po muna yung ano lagundi para ano ma kahit papaano habang wala pang gamot makabawas-bawas ng ano. So yung asawa nyo po minsan lang ho umuwi.
Anong nakaraang linggo na dito?
Uh, hindi kayo nabibilhan ng gamot.
Ay, hindi. Kulang pa sa budget.
Uh, kulang pa sa pang-araw-araw na ano no, pangkain.
Hmm. Ba,
So nakakabili rin ho kayo ng bigas
akabili rin ng da kalahating kaban.
sa isang linggo.
Oo.
So pang isang linggo nyo na ho yun o isang buwan.
Ay pag maraing humihiram,
Mm.
nabibigyan ko rin yung kasamahan ko.
Oo.
Pag walang bigas ay hindi ako na binibigyan.
So, na, pinapahiram niyo po.
Hmm.
Ilan na ang anak niyo, nanay? Ate?
Anim.
Ay, anim na. Yung panganay po, pang ilan, ilan taon na po?
Disiotso na yung lalaki dito.
Ay, yung kanina.
Yun.
Ang, ang bunso, ilang taon na ito?
Ito yung mag-aapat nitong December.
Ay, apat na si bunso. <laughs>
Na yan.
Mag-aapat ka na pala.
Iyan panggamot ko.
Oh. Huwag mo kunin kay mama yan kasi yan yung gamot niya. Yan ay bawang. So, okay naman yung pakiramdam nyo kagabi nung nakaano kayo ng bawang.
Ay baka ako natulog na eh.
Nahimbing.
Nahimbing na ako. Hindi ba na pati inubo?
So, anong gusto niyo pong sabihin kung may tutulong po?
Nga akong gamot at yung sakit ko sa ano, loob ng katawan ng maka... Ay, ayun daw mainom yung gamot na ito
Hmm. So, pag ah, pag nainom ito, pero wala ho talaga kayong nabili kahit isa dito sa mga reseta na ito.
ay magbabago. Wala po.
Yun lang problema. Kaya hindi ho kayo gumaling, ano?
Hmm. Ay, ito nga yung tiyang ko tila matigas.
Ah.
Yan ang kanapapagod ko kung lumakad.
Ano po yung sabi ng doktor doon sa sakit niyo nung na-confine kayo sa Rizal Medical Center?
Nga po daw na lumalaki yung puso.
Ah, lumalaki ang puso.
Nagkatubig pati. Ay sabi ng doktora, hindi daw naman iyo karaniwang nagkakatubig. Ay siguro yung infection daw.
Ay, ganoon.
Hmm? Mm-hmm. Ano naman siya?
So parang sabi ng doktor yung puso niyo may infection.
Sana si Montian.
Hmm.
Kaya lumalaki.
Kaya ang gawa noon, kaya nag-infection.
Puso.
Yung anak kong na ay anak, nabubulok na daw yung puso.
Kunin mo na.
Nung lumabas.
Ah, may anak po kayo.
Namatay sa ubo din.
Namatay. Kaya kayo na ospital dahil sa panganak.
Yung namanas ako, mati, malaki yung manas ko, pati hinihingal.
Ah. Oo. Oo.
Doon natanggal yung manas sa doktor.
So, namatay yung anak nyo nung nandun kayo sa ospital.
<clears throat> Nakadating na kami nung ay mamatay.
Ah. So, kaya kayo na-confine ng halos isang buwan.
Oo.
Tapos nalaman na may sakit din kayo sa puso.
Oo.
Yun. Tapos nun, inuubo na rin kayo.
Ay, yung pagdating namin dito, ay nung mailibing, ayun, nagsimula na yung ubo ko.
Ah. So, ka, nakakalungkot po yung nangyari, ano. Babae po ba o lalaki yung anak niyo?
Lalaki din po.
Ah.
Yun ang pinakibunso.
Sunod dito sa lalaking ito.
Sinundan.
Mm. So, yun pala. So, ang kailangan nyo, gamot.
Kung di nga siguro ako nadala sa ospital, ay baka ako'y pumanaw na din.
Mm, opo.
<laughs> Nangaiiyak na ako doon sa sakit ko.
Oh, buti o na hospital kayo, ano. Nadala kayo sa hospital. So, sa, kahit sobrang layo, ano. Saan kayo sinakay?
Sa service ko sa ano, barangay.
Uh, dito, pakarga na lang kayo, pabuhat.
Dito ay ano, yung dinuyam ako, bababa.
Mula, ay, dinuyan. Oo.
Hali-halili ang lalaki ang magkarga.
So, sa hirap ng daan dito, ano.
Ay madulas pa noon.
Maulan.
Hindi naman maulan ay madulas yan daan.
Oo, maputik, ano. So, yun. So, sana may tumulong sa atin, ano po, na ma, ano, maipadala sa inyo.
Kahit naman ano ang igamot namin dito, ay hindi rin matanggal yung manas.
Mm. Hanggang ngayon, minamanas kayo.
Ay ngayon naman natanggal na.
Oo. So, mabuti naman po.
Yan, mga binti ko.
Malalaki na.
Malalaki yung hindi na magkasi ang pantalon.
So ngayon, kanina nabanggit nyo, kasi nakita ko kagabi na hindi kayo nagkukumot. Ang pakiramdam nyo sa sarili nyo ay mainit.
Mainit nga masyado ang pakimalay ko.
Kahit malamig dito sa inyo, ang pakiramdam nyo ay mainit.
Hmm. <coughs> Ako nga kinakagalitan na ni nung tatay nito.
Mm.
Hindi raw ako mapagkumot ay inuubo.
Oo nga.
Ay, pawisan nga ako paggabi.
Oo. Eh, malamig naman po sana rito, ano?
Malamig naman.
Kagabi nga ay naka-jacket na ako, tapos nakakumot. Malamig pa rin. <laughs> Pero kayo, wala man lang.
Ah, wala akong pakiramdam sa lamig.
Hmm.
Yung papel, tutoy.
Hmm. So, i-ano ko po ito, pakita sa mga kaibigan. Kaya itabi, itabi nyo po yan.
Pero bit-bit ko ito.
Huwag nyo wawalain yan.
Hmm.
Kasi para makainom kayo. Dapat noon, noon pa yan na ano, no, na nabili.
Noon pa sana pagdating namin.
Ilang, uh, ilang buwan na po yan? Ilang araw na? Anong pit?
Kaya nasa ano na ito, mag-isang buwan na.
Uh, ano po yung date dyan? Tingnan ko nga po. Kung kailan nyo dapat ito nabili. Uh, so yung date ay ano to, ten fourteen twenty-three. Uh, ano na nga ho dapat? Nung ano pa yan, October fourteen. So mahigit ano na ho, mahigit isang buwan na.
Hmm.
Mahigit isang buwan na hindi nyo nabili yung gamot. Ay, kawawa.
Ah, wala naman siyang kasamahan ko naman.